Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao ganing sa kababay nga taga Mandaue City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Miriam.
Nya kwarta ma oh.
Nak, bago pa man ka naghatag og para konsumo nako. Para unsa man ning gihatag nimo nako karon?
Para palit na sa mo mga gusto, ma.
Wa naman ko ko'y paliton, nak.
Palit ka mga skincare nimo. Mga pagwapa, makeup.
Wa na ko magkinahanglan, ana. Ni ara ko kusbay permi.
Di mo gawas ka.
Ha?
Ma, laag sa duwi. Pangita og lingaw. Pangitag uyab.
Nak.
Sakto imong anak day, uy. Pangita nag-uyab nimo.
Dili na ko ana, uy. Tiguang na gud ta.
Tiguang na ka? O, natagam lang yun ko.
Di na lang ta maghisgot, ana. Okay na na ako nga wa ng butanga. Basta malipayon lang ang akong anak, okay na ko.
Ma, na ako isulti nimo.
Unsa man anak?
<laughs> Na ako uyab.
Oh.
Og ako niya siya ipalaila nimo, ma. Ma, si Ramon. Han, akong mama.
Hi.
Celine, mag-istorya ra gud una ta. Tanan sa likod.
Unsay problema, ma?
Nangutana kag unsay problema? Nak, tiguang na ang imong uyab. Kaedad man to nako.
Ma, gituyo na ko pilig lalaki ngayon anang idara. Kay mga mature nang mo handle sa relasyon. Dili sama sa ko mga nauyab sa unang way mga buot. Ma, please. Ikaw rin expect na ako ang masabot na ako.
<sighs> O sige. Kung unsay makalipay nimo nak, suportahan ti ka.
<sighs> Salamat, ma. Tuod, ma. Ani lang una si stay sa bahay, ha? For pila ka days. Okay ra?
Ha?
Ah, salamat kayo sa pag-welcome nako. Ma.
O unsay ma? Magmama ka nako?
Ah, dili, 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 kuan, mamba. Mamuntang ako itawag nimo.
Dili ko maestra.
Ma,
Sorry, nak.
Kinahanglan nga magkasinabot gid mong duha. Kay na ako lakaw sunod adlaw. Mawa ko for 3 days.
Oo niya, si Ramon.
Ah, dinhi lang una na siya, ma. Uy, na siya mauli kung mabalik na ko.
Nak. Kalagkot ba ani, uy? Ngano kibilin ba man ni sila ning tawhana din, eh? Ah, dili ko komportable.
Ay, ma,
Unsa naman sa danga ma, ha? Ikaw mangita gyud kag bikil, no?
Mahal.
Unsa?
Maunta na'y akong gustong isulti nimo. Mahal.
Si Tata Turno nga taga Dipolog City, Zamboanga del Norte.
Ayaw pagbinuang og ingon ana, ha? Palihog lang. Ayaw pasakiti ang akong anak.
Mahal pagyapon ka.
Mahal? Sa pagbiya pa lang nimo, maoy rason nimo nga nakigbuwag ka kay dili na ko nimo mahal. Grabe ka sakit imong gibuhat nako, Ramon.
Miriam.
Huwag ko kasabot nga nung sa kadaghang lalaki nga magustuhan sa akong anak. Ikaw pagyod. Maong palihog lang. Ayaw na kog samuka, Ramon. Unsa man ginaan nimo, Ramon? Nganong hangtod karon, apektado man gihapon ko nimo. Mahal gihapon ti ka. Pero dili na pwede. Dili ko gusto masakitan ang akong anak.
Kumusta man ka diha, ma?
Okay naman ko, nak. Ikaw?
Brag, ma-extend pagit ko pila ka adlaw diri, mada.
Mao ba?
Okay ra mo diha ni Ramon?
Okay na, nak. Ah, wasan mi mahimo. Trabaho man ang giana nimo. Basta kung makauli na ka, uli na dayon, ha?
Oo, ma.
Kaon na. Gilutuan di kasi mong paborito.
Ramon, di ba giing na naman tika?
Naibaw ko. Pero may mubag. Samtang wa pa si Silin. Hatagan sa ko nimo higayon nga mamawi nimo. Dili ko makigbalik.
Ramon.
Please, Miriam.
Nangita gid kang sakit sa budukan?
Day.
Nagka-recover na ka sa kasakit sa pagbiya niya nimo. Kanya karon, masa patabot ka nga hatagan nimo siya chance nga pasakitan kag usap?
Day, gimingaw na pud kaayo ko ni Ramon. O bisag karon lang, hatagan ako akong kaugalingon og chance nga malipay og usab. Bisan og sa mubong higayon lang.
Day, Miriam.
Mauro na nga akong gisigihag paminaw sa una. Kay nilaom ko nga mobalik ka nako.
Pasaylo ako.
Ikaw na karon mo ay naghatag og kalipay sa akong anak. Maong wa ko'y mahimo kundi pasayloon ka.
Miriam, unsa ka kung...
Ramon.
Miriam.
Nganong nag-anam kag paduol na ako, Ramon?
Unsa ka kung kita na lang pag-usap.
Unsa?
Mahal kaayo tika, Miriam. Mahal pa kaayo tika.
Ramon. Ramon.
Maybe this year, maybe next year, maybe never. I'm confessing that I'm guessing all the time. Though I'm hoping, always hoping that you love me and that's...
Oh, Ginoo ko. Unsa man nga itong gibuhat, Ramon? Oh, dili ko pasayloon sa kong anak kung mahibaw siyang tunay na hitabo na to.
Relax lang, okay?
Dili madag-relax, Ramon. Nakasa ko sa akong anak.
Kalma lang lagi. Oh.
Ginoo ko. Nauli na si Celine. Oh,
Masuod ko ha.
Hala, wala ba ko makapanglak?
Unsa? Oh,
Hi, Ma.
Oh. Celine, Celine anak.
Unsa ni? Unsa pati pasabot ani?
Nak, nak, ayaw paglagot na ako, please. Paminawas ako. Pasabton ti ka ngano na ingon ani, nak. Paminawa ko, nak.
Miriam.
Ayaw ko gikapa, Ramon. Nakasaha ko sa ako, anak.
So, naa na ginahitabo ninyo?
Oo.
Ramon, unsa ba?
Yes!
Oh.
<laughs> Mission accomplished!
Ha?
Ma, planado ni na akong tanan. Nagpakaroon ingnon mi nga uyab mi ni Ramon para mosugot ka nga mastay sa dinis bay. Og biyaan ta mong duha para makalugar mo.
Unsay?
<laughs> Ma, kay ba ko nga si Ramon imong first o greatest love. Mao gipangita gid ako siya. Og sakto kayo kay ulit akong guwang pagitawon siya. Kasi sige siya pangita nimo. Mao ako'y nangita og paagi nga magbalik mong duha.
Celine.
<laughs> So, kanus ang kasal?
You may now kiss the bride.
Mahal kay ti ka, Miriam.
Mahal sad kaayo ti ka, Ramon.
Maybe this year, maybe next year, maybe never. I'm confessing that I'm guessing all the time. Though I'm hoping.
Sa kadugay na sa panahon, wa ko magdahom nga si Ramon di ay gihapon ang akong makadayon ug makauban hangtod sa hangtod. Og karon, malipayon kaayo ming duha. Kay nasumpayan na gid intawon ang naputol na mong gugma. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN.
And ayan guys, nandunggan na to no ang sulat kaagi no ni Miriam. So pero istorya ito siyang mama guys no. Oh, si Miriam gyud lagi mismo. Padala to guys ang inahan no.
Nga matured na, guys, no, og gitagpo siya, no, sa iyang ex, guys, pinaagi sa iyang anak. Piagi ra, no, og sit up. Ug tuod man nagmalamposon jud si kuan, guys, no, ang iyang anak sa iyang plano kay naa gyud nahitabo nila. Nagtuo gyud pud ko, guys, nga masuko ang iyang anak, no, kay nagtuo gyud pud ko nga iya tong uyab. Pero di ay kuan man di ay to. Ex man ito sa iyang mama, no. Grabe nga anak. <laughs> Ay no, ang gilang taw po niya, guys, no, nga gusto niya nga malipay ang iyang mama. Maotong iyang sit up, no. Sama sa atong nadunggan, gipaila, no, nga iyahang uyab, pero di ay dili, no. Pero wala na mention sa drama, guys, no, kung unsay nahitabo sa iyang <laughs> unang bana, anong nawala man kini, nagbuwag baga sila or biyuda na si Miriam. So nindot ang istorya, guys, no, kakaiba siya. First time ko nakadungog, no, og inani nga sama ingon ani nga istorya sa Handumanan. Nindot siya. Murag katuhuan dili, pero mutuo ano lang gyud ta, mutuo na lang gyud ta aron madali. <laughs> Pero of course, tuo ko, guys, na tinuod na siya. <clears throat> Kakaiba lang jud ang istorya. Og para sa daghan pang komentaryo, maghimo tag reaction video, guys. <clears throat> Kay Domingo Mano last day. Tong tan-awon be kung naka-upload na ba ang KMJS og bag-o. <clears throat> Diri ta, guys, o lumang bag may lamang libo-libong pera. Wow. Magkano kaya ang laman?
Nagsha-shopping ka na naman?
Unsa man ni nga bag, guys? Sa ukay-ukayan baga ni niya? Or bag ni sa iyang kung ano lolo? Pero libo-libo man ang pera. Wala ba gani na kung ano na demonetize na o demonetize na tawag ani? Lagi kanang dili na siya madawat ba kay karaan na kaayo. <clears throat> Nga nindot ni siya nga istorya, guys, atong sayron na kung kinsa maning kwarta di ay kinsa may tag-iya ani, guys, o nganong napasagdaan naman ni. Kasayang ba eh? Sayang jud kung expire na ang kwarta.
Si Fred sa kanilang bahay sa Angeles sa Pampanga, meron siyang nakita sa gilid ng kanyang kama. Isang box.
Meron siyang mga kasamang gamit ng aluman.
Isang box pala, abi na kog bag.
May lamang libo-libong pira, magkano kano kaya ang halaga?
Kabilang
Pero nga nung naabot pa man ni sa KMJS, guys. Inani gud no mga personal, mga sensitive kay nga topic no, angay dili na gi-share share. Iyan tanan ning kaugalingon na lang niya no, or else basin og naimo angkon ba yan, dili dai mo ang tag-iya, di ba? Sa iya dito gitagana sa kapalaran sa una lang. So nindot siya kang istorya, guys, no, kakaiba siya.
Lang sa mga nakita niya sa loob ng kahon, isang sling bag.
Luma-luma na siya, nilabas
Ay, sling bag naman di ay siya. So pag speaking of sling bag, gamay ra siya. Abi na ko kuan kanang pack bag yun ba? Sa luyo ibutang.
Yan, tatapon ko na nga sana. Nagulat din ako nung binuksan nila.
Ang laman kasi nito, pera.
Ah, kadaghan.
So kung di pa kinalkal, di malalaman na may natabi pa palang pera.
Tig 20, tig 50, tig 100, tig
Kuan man siyang kwarta, guys, bag-o. Lumang bag pero ang kwarta bag-o siya. Dili siya nga bagtik ay no, pero madawat siya sa karon nga panahon.
500 at tig 1,000 piso.
Hindi ko alam na pera pa nila man.
Siyempre yun nga, nagulat. Usually kasi di ba pag may mga naiiwan tayo sa bag, ano lang eh, barya-barya, nagbibente, ganyan. Pero nung time na yon, parang ipon na talaga siya.
Sino ang nagmamay-ari ng lumang bag at
Ala. Murag nakonsensya guro ni sila, guys, no, kay syempre dili ba ya ilang kwarta. Ila guro ni iuli no sa tag-iya.
Magugulat kayo sa suma total ng laman nitong pera.
Ito lang, nahirap.
Di man siya daghan kaayo kay naa mga 20, 50, 100. Nako, no kita nagpuro tag sa kalibo kay daghan gyud kaayong unod.
Nga kaming bilangin tong mga pera na to dahil maraming pera yung dikit-dikit.
Ang box na naglalaman ng lumang bag, maglilimang taon na raw nakatambak sa gilid ng kama ni Tatay Fred at Nanay Grace. Bit-bit nila ito nung lumipat sila ng bahay taong 2020 dahil
Ay. Maglilimang taon na pala. Di ba murag bag-uhay raman to, guys, nag-ilis no ang BSP, ang Bangko Sentral ng Pilipinas no, sa mga lumang kwarta. Bag-o na baghan eh.
Biglaan daw noon ang kanilang paglilipat, ang kanilang mga gamit, kung saan saang karton na lang daw nila inilagay. Ang mag-asawa naging abala sa itinayo nilang sari-sari store.
Ah, ilaha guro ni. Na misplace lang nila, walang naibo ano kay sari-sari store, dako man gud ni nga tindahan nila, guys, unya. Kusog guro ni kaayo no.
Wala sila kabalo butang asa na lang ipamutang nila ilang mga kwarta.
Hanggang nitong Abril, si Tatay Fred naisipang mag-general cleaning at naispatan niya sa gilid ng kama ang isang lumang box kung saan nakatago ang sling bag.
Sabi ko, "Ah, sige ka, kalkalin niyo yan, hindi ko alam yan." Nagulat din ako nung binuksan nila.
Pero saan kaya galing ang laman nitong pera? Ang makasasagot daw nito, si Nanay Grace. Nung ipinakita raw ni Fred sa kanya ang nadiskubre niyang bag, meron siya agad naalala.
Nawala sa isip ko na mayroon pa palang isang ganon. Sabi niya, "Ano to, bag na ito, itatapon ko na." "Hindi, wag." Sabi ko kasi alam ko may laman pa yan.
Si Nanay Grace, masinop daw talaga pagdating sa pera. Ang
Ah, ilaha man ni kwarta di ay. <laughs> Na misplace na nila, guys, meaning daghan gyud ni sila kuan. Dato guro ni sila, guys, daghang kwarta, nganong talimtan man nila ang bag, no, nga puno pa sa kwarta. Pero ang pangutana karon, pila ga ang unod, no, nga libo-libo man ni.
Kanyang ipon, diretso noon sa bangko. Pero na-bankrupt daw ito.
Wala na yung bangko, <laughs> sarado na. Ngayon, hindi ko alam kung paano namin kontakin yung bangko.
Hanggang isang araw,
Sabi niya, mayroon
Nagsara ang bangko. Unsa man nga bangko ang nagsara? Ah, mga local bank lang guro ni iyang giingon.
Ang perang dumating sa ano sa post office. Yun, naisip ko na yung bangko na yun. Sabi ko baka mamaya pinadala nga nila sa amin. Nung pinuntahan ko, yun nga yung pera.
Mula noon, ang mga ipon niyang pera, isinuksok na lang daw niya sa kanyang bag.
Yung bag, pag nang-grocery ako, lalagay ko doon yung mga sukli hanggang sa naiipon lang siya.
Mas maiging ilagay sa bangko kasi kung
Ah, mao lagi to, guys, kay nagsara magud ang bangko do. Ngayang depositohan mo tong wa na siya no nag-open og laing account kun dili sa bag na lang niya gibutang.
Nasa bangko siya, mag-earn siya ng interest. Pero kung itatago mo lang sa loob
Mag-earn lagi og interest pero gamay ra pud kaayo. Mutubo pud, guys, pero tinuig. Kamo, guys, kung na may kwarta, like dako-dako nga kwarta, ibangko ba ninyo or tigumo na lang? Or para sa ako, no, kung ako pangutanon, guys, i-invest na ako ninyo og laing negosyo.
Ng bahay, syempre, bumababa yung purchasing power nito.
At para hindi ito anayin, ini-sprayan pa raw niya ito ng insecticide.
Natatakot din. Siyempre baka bigla mong makita na may
Dili ko uyon, guys, nga ang kwarta isprayhan og insecticide. Kahilo man gud na. Nabi usahay no nga magpunit og kwarta nya mo diretso tag kaon like sa mga chichirya, di ba? Dili para sa ako no ka testing, guys, nga mag-spray og insecticide sa kwarta. Pero noon epektibo man pud ni siya nga paagi, no, para dili siya Mamangon, no, or anayon.
Butas-butas na siyang kinain ng insekto. Ini-sprayhan ko siya, nawala yung buhok-buhok.
Yun nga lang, dahil tumatanda na, si Nanay Grace nagiging makakalimutin. Mabuti na lang at nakita ng kanyang mister na si Tatay
May na lang gani gyud. What if kung laing tao nakita ato, no, or gilabay na sa basurahan ako. Ayay kay ang basurero, no, nga makakuha ato. Magbasa tag comment, guys. Galing ni nanay, sobrang masinop sa pera. Then from Boy Kilay, kagaya ng asawa ko noong nangupahan pa kami. May maliit kaming tindahan at noong pandemic, di kami nakabayad ng upa. Kasi nawalan ako ng work, security guard ako. Ay, taas man yung comment ay. Murag layo na. Dirita sa Kangkarto 0231. Matud pa diri, guys, everyone is amazed of how she was able to save up that much. Pero not a lot is concerned or her health condition. She has an early signs of Alzheimer's disease. Her family needs to do something about it. Mao lagi, maulyanin kay tiguang naman gud. Pero pila gyud gani ng kwarta be?
Fred ang pinaglagyan niya ng
Forward na to.
Guys, ito. Balik. Bali may nakasulat 32,500.
Bonus pala ito noon ni Tatay Fred.
Tapos, tuloy natin kasi
Pakabit kami ng mga sisi.
Palang, limpak-limpak na pera.
Ay, wala. Ambot asa to nga part ay ang. So mao to, guys, no, is for you to find out na lang kung pila ang kwarta nga nakita nila, no, og balik. So mura siya og lost and found, no. Ug nakanindot gani kay sila ra pud mismo, no, ang nakakita. What if laing tao, no? May gani wala nalabay ni kuan kay sa iyang bana, no. Masayang lang ilang hinaguan.